Akong ipangabo na akong pinamalit. Ang mga donuts, baon nako ugma. Basta na mga gulay. Tawgi. Talong. Saging. Hotdog. Mao na akong ganahan paksiwon ang mga gagmay nga murag isda, gagmay kaayo. Kalabasa. Tapos na mga papa sa manok. Tapos okra. Atay sa manok. Batikulon. Batikulon og atay sa manok. Tapos karne nga in-slice na pangbaon sa mga bata. Ang total tanan ni among gipamalengke kay 6,000, mao ra to. Kay mga mahal ang mabaligya. Naa pa ko'y sipon ug ubo. Mao akong mata murag katulogon. Bye-bye.